Top ten countries na nagtatapon ng pinakamaraming plastic sa dagat. Alamin! Milyong-milyong metriko tonelada ang plastic ang napoproduce sa buong mundo bawat taon. Kalahati sa plastic na ito ay nire-recycle, sinusunog o kaya naman ay itinatapon sa mga landfill at dagat na nakakapinsala sa ating marine ecosystem. Ano nga ba ang mga top ten countries na may pinakamaraming itinatapon na plastic sa dagat? Tara, alamin natin yan. Ipinakita ng Science Advances ang mga nangungunang bansa na naglalabas ng plastic pollutant sa dagat. Kabilang dito ang Pilipinas na nasa top one. Batay sa ulat ng naturang scientific journal, ang Pilipinas na may thirty-six thousand three hundred kilometrong coastlines ang nagtatapon ng thirty-five percent o higit three hundred fifty thousand three hundred metric tons na plastic sa karagatan. Bukod sa Pilipinas, pasok din sa top ten ang India, Malaysia, China, Indonesia, Myanmar, Vietnam, Bangladesh at Thailand na lahat ay mula sa Asia. Habang ang Brazil naman ang tanging bansa na hindi mula sa Asia na nakapasok sa nasabing listahan. Kaugnay nito, bilang pagsisikap na bawasan ng plastic waste sa Pilipinas, inilunsad kamakailan ang Extended Producer Responsibility Law. Sa ilalim ng estratehiyang ito, magiging responsable na ang mga kumpanya sa kanilang plastic packaging na ginagamit nila upang protektahan, dalhin at ibenta ang kanilang mga produkto. Dahil dito, nagsimula na ang ilang kumpanya sa bansa sa paggawa ng mga produkto mula sa mga recycled plastics. Ikaw, bilang isang global citizen, paano mo mababawasan ang plastic waste na itinatapon sa dagat? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.